Hello guys, mga Lodi. Bali napansin ko lang mga guys, meron ditong overpass. Dati mga guys, meron po siyang elevator, you know. Pero parang hindi na ito nagana mga idol. Dito sa taas. Ito mga guys yung overpass, mga idol, dito sa Carmona. Ano, magandang pagkakadesenyo nito kasi meron siyang elevator. Kaya lang parang hindi na ginagamit mga idol. Oh. Ito mga guys ay malapit dito sa police station sa may Carmona City mga guys. City na to eh, itong Carmona. Pati yung kabila mga guys, meron ding elevator mga guys. You know. Bali mga guys, dadaan tayo mamaya dyan. Ito double check natin sa taas kung anong meron sa taas mga guys ha. Bali pupunta natin mga idol. Parang may natutulong mga guys sa taas ha. Mayroon siyang bang mga guys oh. Bali maya maya pupuntahan natin mga guys. Meron din siyang mga guys, mga CCTV. Ano? Daming CCTV. Alam niyo mga guys, kanina pa ako rito eh. Parang walang dumadaan mga guys dito sa overpass na ito. Kaya i-double check natin kung bakit parang wala nang dumadaan mga guys. Baka may harang na to. Sa mga guys, ay nandito pa tayo. Nagpapahinga pa tayo mga guys dito sa tabi nitong overpass mga idol. Bali mga guys, kanina pa ako rito mga idol. Talagang dito sa elevator, wala nang gumagamit mga guys. Sira na talaga. Dapat kanina pa meron nang nagbukas yan, di ba? Dito sa elevator na ito mga guys. Papunta doon sa taas mga guys. Dito po mga guys sa overpass mga idol, you know. Bali, do-double check na natin mga idol itong tulay mga guys, itong overpass. Kung ito ay dinadaanan pa. Ginagawa pala mga guys. May simento siya oh. Ayun oh. Ginagawa pala ito mga guys, kaya hindi pa siya pwedeng daanan pala mga idol. Ayun oh. Dito lang pala mga sa gilid, nilalagay na semento. Bali, merong dumaan mga guys, oh, isa. Bali, kita mga guys.
Alam nyo ba guys, hindi naman po masama ang sumunod sa batas trapiko. Di ba? Napakahalaga na tayo ay sumusunod sa tuntunin. Dito po mga guys sa ipinagawang overpass. Ito mga guys ang pinaka-safety na daanan ng tao para mga guys hindi po tayo maaksidente. Di ba? Ang dami mga sasakyan dumadaan. Oh. Para mga guys, tayo mga idol, hindi tayo maaksidente. Dito tayo dadaan sa overpass para hindi tayo masagasaan mga guys ng mga sasakyan mga idol, di ba? Iwas aksidente. Bale ito ba guys, yung elevator ay talagang hindi na siya nagagamit. Ano? So mga guys, ay tatawid na tayo. Punta sa kabila mga guys. Bali mga idol, bihira na lang ang dumadaan dito kasi siguro walang bubong. Itong overpass na ito, walang bubong siya. Kaya pagka dumaan dito, mainit. Kaya yung mga idol natin ay tatamarin na dumaan dito, di ba? Dito doon sa kabila, merong bubong doon na masisilungan ng ating mga idol kapag dumadaan mga guys, di ba? Kaya guys, bababa na tayo. Mali, dadaanan natin itong mga idol nating pulis mga guys. Guys, thank you po muli sa inyong kunting panonood. Ito po muli ang inyong Tinig ni PACAO. Mga guys, wala pong masama na tayo sumunod sa batas trapiko. Di ba? Thank you for your watching.